Ang pagkatuklas ng apoy ay nagmarka ng isang pagbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Bilang karagdagan sa pagbibigay ng init at liwanag, pinahintulutan ng apoy ang ating mga ninuno na magluto, itakwil ang mga mandaragit, at, nang maglaon, gumawa ng mga metal. Ang kakayahang kontrolin ang apoy ay radikal na binago ang mga dieta ng tao, pagpapabuti ng ating kalusugan at pagpapahaba ng ating buhay. Nag-ambag din ang apoy sa paglikha ng mas sopistikadong mga kasangkapan at sandata, na nagsulong naman ng pag-unlad ng mas komplikadong mga lipunan. Ang pag-imbento ng gulong ay minarkahan ng isang bagong yugto sa teknolohikal na ebolusyon. Binago ng simple, ngunit mapanlikhang mekanismong ito ang transportasyon, na ginagawang mas madali ang paglipat ng mga tao at kalakal sa malalayong distansya. Mahalaga rin ang gulong sa pagpapaunlad ng agrikultura, na nagbibigay daan sa paglikha ng mga kasangkapan tulad ng araro. Bukod pa rito, inilatag nito ang mga pundasyon para sa paglikha ng mas komplikadong mga makina, tulad ng watermill. Ang paglipat mula sa ekonomiya ng pangangaso at pagtitipon tungo sa ekonomiyang agrikultural ay isang unti-unting proseso na lubos na nagpabago sa mga lipunan ng tao. Pinahintulutan ng agrikultura ang mga tao na magtatag ng mga permanenteng paninirahan, bumuo ng mga sistema ng irigasyon, at mag-imbak ng pagkain na humahantong sa paglaki ng populasyon at espesyalisasyon sa paggawa. Mahalaga rin ang agrikultura sa pag-unlad ng pagsulat, matematika at iba pang anyo ng kaalaman. Ang pag-aalaga ng hayop ay isang unti-unting proseso na nagsimula libu-libong taon na ang nakalilipas, nang magsimulang manghuli ng mga ligaw na hayop ang ating mga ninuno upang gamitin bilang mapagkukunan ng pagkain, damit, at pagsasama. Sa paglipas ng panahon, sa pamamagitan ng artipisyal na pagpili, ang mga species na ito ay umangkop sa mga pangangailangan ng tao, na bumubuo ng mga partikular na katangiang pisikal at asal. Hindi lang binago ng domestic ang paraan ng pagkuha natin ng mga mapagkukunan, ngunit naimpluwensyahan din nito ang ating panlipunang organisasyon, ekonomiya, at kultura. Ang pagsusulat ay nagmula sa pangangailangang magtala ng mahahalagang impormasyon, tulad ng mga transaksyon sa negosyo, batas, at makasaysayang mga account. Ang mga unang sistema ng pagsulat ay pictographic, ibig sabihin, gumamit sila ng mga imahe upang kumatawan sa mga ideya. Sa paglipas ng panahon, ang mga sistemang ito ay umunlad sa mga alpabetikong sistema, kung saan ang bawat simbolo ay kumakatawan sa isang tunog. Ang pagsulat ay nagpapahintulot sa paghahatid ng kaalaman sa pagitan ng mga henerasyon, ang pagbuo ng panitikan at pilosopiya, at ang paglikha ng mas komplikadong mga estrukturang panlipunan.
Ang kompas, kasama ang magnetic needle nito na laging nakaturo sa hilaga, ay binago ang maritime navigation. Bago ang pag-imbento nito, ang mga mandaragat ay umasa sa mga bituin at mga tampok sa baybayin para sa oryentasyon. Ang kompas ay nagpapahintulot sa mga explorer na makipagsapalaran sa dagat ng mas ligtas, na nag-udyok sa pandaigdigang paggalugad at kalakalan. Bukod sa paggamit nito sa nabigasyon, ang kompas ay mayroon ding mga aplikasyon sa heolohiya, arkitektura at iba pang larangan. Ang papel, na naimbento sa China, ay unti-unting pinalitan ang mas mabibigat, mas bulkier na writing media gaya ng papyrus at clay tablets. Ang paggawa ng papel mula sa mga hibla ng halaman ay nagbigay daan sa mas mabilis at mas murang paggawa ng mga libro at dokumento na nagsulong ng paglaganap ng kaalaman at kultura. Mahalaga rin ang papel at dinagdagan ng palimbagan. Gaya ng nabanggit na natin, binago ng palimbagan, na ginawang perpekto ni Johannes Gutenberg, ang paggawa ng mga aklat at iba pang nakalimbag na materyales. Sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa malawakang produksyon ng mga teksto, ang pag-imprenta ay naging demokrasya sa pag-akses sa kaalaman at pinabilis ang pag-unlad ng agham, pilosopiya at panitikan. Ang Protestant Reformation, halimbawa, ay hindi magiging posible kung wala ang palimbagan na nagpapahintulot sa mabilis na paglaganap ng mga ideya ni Martin Luther. Ang makina ng singaw, tulad ng nakita natin, ay ang makina ng rebolusyong pang-industriya. Sa pamamagitan ng pagbabago ng enerhiya ng singaw sa gawaing mekanikal, ginawang posible ng makina ng singaw ang paggawa ng makina sa mga pabrika, pagbutihin ang transportasyon, at pagtaas ng produktibidad sa maraming sektor ng ekonomiya. Ang pagtuklas ng kuryente at ang mga praktikal na aplikasyon nito ay nagbago sa modernong mundo. Mula sa pag-ilaw hanggang sa komunikasyon at automation, ang kuryente ay naroroon sa halos lahat ng aspeto ng ating buhay. Ang mga siyentipiko tulad nina Michael Faraday at Thomas Edison ay gumawa ng mga pangunahing kontribusyon sa pagbuo ng kuryente at mga aplikasyon nito. Ang telepono, na imbento ni Alexander Graham Bell, ay nagbago ng mga komunikasyon sa malalayong distansya, na nagpapahintulot sa mga tao na makipag-usap sa totoong oras sa malalayong distansya. Ang telepono ay nagkaroon din ng malalim na epekto sa lipunan na nagpapadali sa social networking at pag-unlad ng negosyo. Ang pagtuklas ng mga bakuna, ang una ay penicillin ni Alexander Fleming, ay minarkahan ang simula ng panahon ng mga antibiotics at binago ang paggamot ng mga nakakahawang sakit. Ang penicillin ay nagligtas ng milyon-milyong buhay at kapansin-pansing tumaas ang pag-asa sa buhay. Binago ng transistor, isang maliit na semiconductor device, ang electronics at inilatag ang pundasyon para sa pagbuo ng mga personal na computer, smartphone, at iba pang modernong elektronikong device. Ang transistor ay mas maliit, mas mahusay at mas maaasahan kaysa sa mga naunang ginamit na vacuum tubes.
Ang computer, na may kakayahang magsagawa ng mga komplikadong kalkulasyon at mag-imbak ng malaking halaga ng impormasyon, ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang imbensyon sa kasaysayan. Naging exponential ang ebolusyon nito mula sa mga unang computer na kumuha ng buong kwarto hanggang sa makapangyarihan at portable na mga makina na ginagamit namin araw-araw. Ang internet, sa kabilang banda, ay resulta ng pagkakaugnay ng milyon-milyong computer sa buong mundo. Binago ng pandaigdigang network na ito ang paraan ng ating pakikipag-usap, pagtatrabaho at paglalaro. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang internet ay hindi iiral kung walang mga computer, na siyang mga device na nagbibigay ng access sa malawak na network ng impormasyon na ito. Ang artificial intelligence ay isang sangay ng computer science na nakatuon sa paglikha ng mga makina na maaaring magsagawa ng mga gawain na karaniwang nangangailangan ng katalinuhan ng tao, tulad ng pag-aaral, pangangatwiran, at paglutas ng problema. Ang mga pag-unlad sa larangan ng AI ay naging exponential sa nakalipas na ilang dekada, at ngayon ay nakikita natin ang mga aplikasyon ng AI sa iba't ibang larangan, mula sa medisina hanggang sa pananalapi. Ang mga modelong tulad ng Gemini ay kumakatawan sa isang milestone sa pagbuo ng AI na nagpapakita ng hindi pa nagagawang kakayahang maunawaan at makabuo ng wika ng tao.